Maglinis ako ng relo. Itong relo na to, hindi ko to binili. Binigay lang to. <laughs> mm. Wala akong perang pambili. Bitaw. Binigay lang to sa ano, you know, nag-Japan pa ako. Binigay to, nag year-end party kasi kami. Tapos, pang last na year-end party ko doon. Yung, yung amo namin, ay yung employer namin, namigay. At saka ito yung sa akin. Iba't iba yung binibigay. Pero ito yung na-receive ko. Yan. Gam, ano ito ba? Gamit ito sa everyday na ano. Basta, useful kaayo to na binigay ni amo sa, uh, ni employer ba. Bait ng employer namin doon. Thank you for watching.